Hi guys, Spirit Guide Messenger po. Welcome back po. Guys, gusto ko lang po i-share sa inyo or bigyan kayo ng clarity about sa serbisyo na ino-offer ko po, ano, yung past life reading or Akashic reading na sinasabi, ano. Actually, itong past life reading, ano, or Akashic reading po, hindi po ito isang psychic reading or tarot reading na ginagawa, ano. At iba rin itong ginagawa ko sa aking YouTube channel, ano. Ito tarot reading to, ano. So, pag nag-avail po kayo ng Akashic reading, which is yung past life nyo, ano, aalamin natin, ano. So, ito po ay isang soul reading na ginagawa, which is yung pamamaraan ko po through meditation po. Ako po ang magme-meditate, okay? So, soul reading po siya, ano, para maunawaan niyo po yung inyong soul energy at para matulungan kayo na magabayan sa mga susunod nyong moves o yung inyong mga next step para mapabuti po ang inyong life journey dito sa mundong lupa. Okay? At kumbaga po sa school, ano, meron na kayong magiging kodigo. Okay? Pero hindi kayo mandudugas, mandadaya. <laughs> Okay? Para mas mapaganda nyo ang inyong landas, mas, kumbaga, mas tama ang inyong landas na tahakin, malinis na paraan, ano? Malinis na, hindi porke titignan natin yung past life nyo, eh, ano na siya, cunning, yung ganon, cheating. No, hindi. At hindi rin po ako nangkukulam. I'm sorry, ano? At yung mga, let's say, soulmate nyo, na andun din po yan. Nakasulat din po yan sa inyong Akashic Records. Ano, dala-dala yan ng soul nyo. Kasi ang soul nyo ang memory. So ngayon, doon natin malalaman sa past life reading, malalaman mo yung paulit-ulit na pattern ng buhay mo. Let's say, bakit palagi kang naghihiwalay sa asawa, or bakit palagi kang iniiwan, or palagi kang mag-isa, or paulit-ulit na palagi kang naloloko, nawa 1, 2, 3 yung pera mo, may reason yan, ano? So, sa past life reading natin, malalaman yung mga negative patterns mo. So, para maka-overcome ka, mas, kung kaya mo, <laughs> kung okay lang naman sa'yo, ano? Mas makakabuti na tingnan natin yung past life mo. Silipin natin yung iyong AKASHIC RECORD. At pwera pa dyan, ano, ay itong AKASHIC RECORD or past life reading na sinasabi, ano, magkakaroon ka ng pang-unawa sa layunin mo talaga sa buhay.
Pwede mong ma-heal yung past trauma mo, malalaman mo rin kung paano pahusayin yung spiritual connection mo, ano, pahusayin mo yung paggawa mo ng desisyon, at madadagdagan ang iyong sariling kamalayan. Marami pa, marami pa, marami ka pang malalaman, ano. At ang AKASHIC RECORD or ang ating past life, syempre marami yan, ano. So hindi naman matatapos ng isa-isa lang, ano. Pero ang suggestion ko, kung first time lang po kayong gusto nyo mag-avail, ano, sa Akashic reading na yan, ano, which is ang kailangan ko lang is yung picture nyo at saka yung date of birth. Syempre yung full name nyo kailangan ko rin. So marami, marami kasi tayong pattern dyan para mas malaman nyo kung sino talaga kayo, ano. And after ng Akashic or past life reading, ang kailangan kasi po dyan, ano, natin, ano, kailangan balancing. Balance nyo yung inyong masculine at ang inyong feminine energy. So, ang gagawin nyo is blending, balancing logic and intuition. Plus, yung action, compassion po, ano, dapat huwag mawawala yan, ano, para mapabuti nyo ang inyong life journey. Okay guys, so ganun po yan ha. So kung gusto nyo po mag-avail, contact nyo lang po ako.